Yon mga tropa, meron tayong Honda Click dito na fresh na fresh pa. Ito ay 2,300 km lang mga tropa. So ito ay almost 2 months. Ayan. So ano naging problema nito mga tropa ay nag-auto start. Ayan. Pag nag-on ka ng susi, umaandar na yung makina niya kahit di ka nagpo-push start. So ulitin natin mga tropa. On. Yan. Nag-i-start siya kaagad mga tropa. So hindi pa tayo pumipindot ng push start ay umaandar na. So ano nga ba yung possible na sira pagka ganito yung motor? At saka ano ba yung pwede nating maiwasan para hindi magkaganito yung motor natin? So yung mga ganitong cases mga tropa, ito yung nakukuha natin pagka nagpapakarwas tayo ng motor. Lalo na yung mga pressurized na ginagamit nyo. Wag nyo lang pasisiritan mga tropa yung loob, yung ilalim ng motor nyo. Gaya dito sa may ilalim ng fender kasi nandiyan dyan yung ECU natin tsaka yung mga socket na papunta dito sa battery at saka sa fuse. So ito mga tropa, ay buksan muna natin yung battery niya at mag-check tayo ng starter relay. Tignan natin kung basa o may damage ba ito. So magte-testing din tayo mga tropa dito ng bago. Testingin natin ang bagong starter relay. So doon nga pala sa mga nagtatanong kung alin yung starter relay dito, huwag kayo magbabase mga tropa sa naka-drawing doon sa box niya. So ito yung starter relay niya, yung 5 pin. So kukuha lang tayo mga tropa ng bago. Salpakan natin mga tropa kung yun nga yung naging sira niya. So ito yung bagong starter relay natin mga tropa. Bale starter charger to mga tropa. Ito rin yung relay do sa charging niya. So salpakan lang natin at on natin. Pag nag-start mga tropa, possible hindi ito yung sira niya.
So, on natin. O, mga tropa, hindi yun yung sira. So, nag-start pa rin siya. So, ang nangyari dito ay buksan natin tong cover ng harness. Ito mga tropa yung sinasabi ko na possible na nabasa. So, kinarwash kasi to. Itong puti na sakit natin mga tropa, yun yung sakit ng papunta doon sa ating battery at sa fuse box. Yan mga tropa. So, ayan, kung mapapansin nyo, basang-basa pa siya. So, gawin ninyo rito, hanginan lang natin to mga tropa. O, so ayan mga tropa. Hindi na siya nag-start kasi nabasa lang. Okay na mga tropa, goods na to. So pag nagpa-car wash kayo, iwasan nyo lang na itutok yung pressurized na gamit nyo na pang car wash dito sa ilalim ng fender.
Moment of truth, umandar din.
Yan, kasi nandito yung mga sakit niya eh. Possible na mabasa yan. So sa case nito, yun lang naman ang naging problema mga tropa. So basang-basa yung sakit natin.